Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Let me begin by repeating my utter condemnation of the abhorrent attacks by Hamas and others against Israeli towns and villages in the Gaza periphery, which have left over eight hundred Israelis dead and more than two thousand five hundred injured. Sadly, these numbers are expected to rise as the attacks are ongoing and many remain unaccounted for. In addition, over one hundred, possibly more, Israelis, civilians and military, have been reported captured by armed groups, including women, children, and the elderly. Some are being held hostage inside Israel, and many others have been taken inside the Gaza Strip.
Ito ang pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres kaninang umaga matapos ang kanyang pulong sa senior U N leaders ukol sa Israel at ang occupied Palestinian territory. Dinagdag ni Guterres na nakakaalarma ang mga ulat na patay ang mahigit limang daang Palestinians kasama ang mga babae at bata at mahigit tatlong libo naman ang sugatan.
It's time to end this vicious circle of bloodshed, hatred, and polarization. Israel must see its legitimate needs for security materialized, and Palestinians must see a clear perspective for the establishment of their own state realized. Only a negotiated peace that fulfills the legitimate national aspirations of Palestinians and Israelis, together with their security alike, the long-held vision of a two-state solution in line with United Nations resolutions, international law, and previous agreements, can bring long-term stability to the people of this land and the wider Middle East region.
Sa walang tigil na Israeli operations, tiyak na madaragdagan pa ang bilang na ito, kaya inulit ni Guterres na irespeto at protektahan ng mga sibilyan at huwag gawing target ang civilian infrastructure. Nakalulungkot rin daw ang anunsyo ng Israel na wala silang papayagang pumasok sa Gaza Strip, walang kuryente, pagkain o langis. Nananawagan pa ang U N Secretary General ng medical equipment, pagkain at iba pang humanitarian supplies, relief at entry ng mga nabanggit na tulong sa mga sibilyan na naiipit sa gulo sa Gaza Strip. Hindi na rin dapat na lumawak pa ang karahasan sa Middle East. Tinawag ni Armed Forces of the Philippines o A F P Chief General Romeo Brawner Junior na propaganda ang di umano'y pagpapatalsik ng isang Filipino naval vessel ng China Coast Guard sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Una nang nagpahayag ang China Coast Guard na kanilang pinatalsik ang isang Philippine Navy gunboat sa Scarborough Shoal. Ayon sa General, kasalukuyan pa nilang vine-verify ang mga impormasyon, ngunit malaki ang posibilidad na walang nangyaring ganong kaganapan. Dagdag pa ni Brawner, walang presensya ang Philippine Navy sa lugar.
Nakapagtala ang Pilipinas ng four point one three billion dollars na trade deficit noong Agosto, ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A. Ayon sa datos, lumalabas na bahagyang mas mababa ito kumpara sa naitalang four point two billion dollars nitong Hulyo. Umabot naman sa six point seven billion dollars ang kabuuang exports ng bansa noong Agosto, mas mataas ng four point two percent kumpara sa six point four three billion dollars sa parehong buwan ng twenty twenty-two. Sa kabuuan, umabot sa mahigit forty-seven point eight billion dollars ang naging export ng Pilipinas mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Samantala, bumaba rin ang naging import ng bansa noong Hunyo na umabot ng ten point eight three billion dollars kumpara sa twelve point four six billion dollars sa parehong buwan noong nakaraang taon. Nakapagtala naman ang Pilipinas ng kabuuang eighty-four point one two billion dollars na total import value mula Enero hanggang Hunyo ng twenty twenty-three, kung saan lumalabas na ang China ang biggest supplier ng bansa pagdating sa mga imported goods. Sa paggunita ng World Mental Health Day ngayong araw, October ten, nagpaalala ang World Health Organization o W H O sa member states at partners nito na ang mental health ay universal right. Dahil dito, kinakailangan ng human rights-based approach sa pagtugon sa mental health problem bilang isang critical pillar ng human well-being. Lumalabas kasi sa datos ng W H O na isa sa pitong tao sa Southeast Asia ang may mental health conditions. Ang anxiety at depressive orders naman ang pinakakaraniwang kondisyon sa parehong babae at lalaki na siyang bumubuo sa halos fifty percent ng total number of people living with mental disorders sa rehiyon. Para naman sa United Nations Development Program o U N D P, ang mapayapang isip at malakas na ugnayan sa paligid ang magbibigay daan sa peace and development. Samantala, nagpaalala rin si Senator Risa Hontiveros ang may akda ng mental health law na naisabatas noong twenty eighteen na help is available, help is here. Binigyang diin nito ang importansya ng simpleng pagkumusta sa kaanak at kaibigan para maiparamdam na hindi nag-iisa ang sinuman. Tandaan, laging may handang makinig sa'yo. Maaaring tumawag ng libre sa twenty-four seven Crisis Hotline ng National Center for Mental Health. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.